Aries, huwag ka muna gumawa ng transaction na malayo ngayong araw, dahil walang swerteng aura sa ibang tao. At family day, mas mainam na sa tahanan ang mahabang oras sa pamilya. Kahit ano ang mapag-uusapan ay makakaipon ng aura ng pagmamahalan sa bawat isa, at mga katalinuhan sa gagawin sa buong linggo ang pahiwatig. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera, kahit pa lumapit ang kaibigan, ay iyong tanggihan dahil senyales na pwede kayong maging magkaaway, dahil sa hindi ka mababayaran. Sa pagmamahalan, maging maunawain at laging may aurang masaya, pagkausap ng lalong dumami ang grasya, na mag-aalaga ng mga bawat kalusugan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number 22, number 30 at number 11. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw, ang maging maingat ka sa mga gagawin, at sa pagsasalita kahit mga dating kausap, ang iyong kakausapin para ang iyong desisyon ay hindi mapasok ng suliranin para walang magawang kalungkutan at madamay ang iba mong plano sa pamumuhay. At kung sa pamilya ay mas mainam na isama mo sa bahay ng Diyos ang gusto sumama, nang mawala ang mga bad energy sa bawat katawan, at mabigyan ng aura ng mga katalinuhan sa mga gagawin, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, ang pahiwatig sa buong linggo at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho ngayong araw, ay walang senyales na problema sa mga gawain dahil sa iyong kasipagan, at pwede kang mabigyan ng papuri ng ibang kasama sa trabaho. Ang iiwasan mo lang ay sumama sa paglabas sa mga kasama sa trabaho, nang makaiwas ka na mabigyan ng kamalasan sa pera. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 17, number 20 at number 26.
Gemini, ngayong araw mas mainam pa sa iyo na mahirap kang kausapin ng ibang tao, nang malaman mo sino sa kanila ang iyong dapat na maging kasama. Bawal ang magpakita ng kabaitan sa iyo ngayong araw, nang walang mawala na aura ng swerte sa iyo ang pahiwatig, at ngayong araw may malakas kang enerhiya, para sa pamilya o mga iyong kapatid at magulang. Pag pinapatawag ka ay madami kang maibibigay, na good na idea ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung meron pa silang usapan na dapat gawin, ay iyong payagan, sabihan mo lang na maging maingat, at huwag magbibigay kagad ng kaalaman, nang makagawa sila ng masayang araw na magagawa. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo sa magagawang pagdedesisyon pag dumating ang napahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ngayong araw, kung may extra kang pera ay bigyan ang mga anak na may asawa, at kahit walang asawa nang magkaroon sila ng positive energy ng swerte sa pagkakaperahan, at huwag kakalimutan ang minamahal na mabigyan din, ang pahiwatig. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 17, number 25 at number 34. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig kung may nabuo kang pakikipag-usap ng nakaraan, na sila ay tutulong sa iyo ay huwag gaanong asahan hanggat wala pa sa iyong kamay, ang tulong financial ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay maging matahimik ang ugali sa mga bigla ang makakausap, nang hindi ka makapagsalita ng ikakalungkot nila, kahit pa mga kapamilya. Mas mainam na umiwas ka na at lumayo, para ang relasyon ay hindi maging magulo ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera ang pahiwatig ay sa pamilya ang dapat na maunang mabigyan kung may extra kang pera, nang lalong pag-unlad ang mabibigay sa iyo ng gabay sa pag-asenso at kahusayan. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ang senyales ay maging maingat sa mga gawain, nang hindi ka mabigyan ng kalungkutan, dahil may pahiwatig na may naiiinggit sa iyo, gawin na laging safe sa mga ginagawa mo sa trabaho. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 19, number 10 at number 21. Leo. Ngayong araw ang pahiwatig pwedeng magkaroon ka ng kausap, ay iyo ring isabayan ng iyong kahusayan, kahit mahusay siya ay makikita niya na ikaw ay pwedeng makasama kung gagawa kayo ng negosyo ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay okay ang iyong karisma sa pamilya, sa mga usapan at ibang pwedeng magawa, kasiyahan at good energy ang maiipon sa tahanan ang pinapahiwatig. Sa mga miyembro ng pamilya, ay may pahiwatig na kung may deal sila ngayong araw, kung babae ang kadil ay sabihan mo lang maging maunawain, at dapat ay tumuloy sila, maganda ang pwedeng magagawa nila na pwedeng bagong pagkakakitaan. May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ang pahiwatig ay mag-abot ka sa mga anak at sa minamahal, kung may extra kang naiipon na pera, nang mabigyan mo sila ng masayang enerhiya ng kalusugan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number 25, number 11 at number 7. Virgo. Ngayong araw ang pahiwatig ay umiwas ka muna sa mga usapan na tungkol sa pera, kahit mga kamag-anak, at mga kapatid, at ganoon din sa iyong pupuntahan nang wala kang makuhang bad energy ngayong araw, mas okay sa iyo ang makasama ang mga kapamilya, lalo na ang minamahal ng maalisan kayo ng bad energy na nakuha sa ibang tao, at may karisma kang katalinuhan kung gagawa kayo ng plano ng pamilya, ay masaya ang iyong mararamdaman, na magpapasigla ng inyong mga kalusugan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pamilya sa mga miyembro ay maganda sa kanila ngayong araw ang lumabas, kung may pakikipag-usap na pagkakaperahan, ay may maayos silang magagawa, basta sabihan na maging maingat na wise lagi. May pinapahiwatig na Tuesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas, na masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay maganda ang pahiwatig ng gabay, makakagawa ka ng maayos, ang isa pa ang dapat may maunawain kang ugali, nang okay ang araw sa trabaho, at makakauwi ng sa bahay ng masaya. Sa pagmamahalan ang pahiwatig maging mapagpasensya at maging malambing sa minamahal, at laging magbibigay ng swerte ng pag-unlad sa buhay pag-iibigan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 24, number 10 at number 19. Libra, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw kung may gagawa ng pagdalaw sa iyo na bibisita na tao na iyo namang kakilala, kung may ilalahad na proposal na pagnenegosyo, dapat ay bigyan mo ng oras dahil may senyales naman na okay ang inyong magagawa kung magkakasundo ang pahiwatig. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday. Ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay masayang araw kung mabilis mong magagawa, ang dapat matapos na gawain ay magdadala sa iyo ng swerte ngayong araw, dahil mapapansin ka ng boss sa iyong mga ginagawa, na may papuri sa kanila ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan ay ang pahiwatig ay pumasyal sa bahay ng Diyos, nang mabigyan kayo ng grasya ng laging aalagaan ang kalusugan ng pamilya, at nang mabigyan lagi ng mapanatiling masaya ang tahanan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 28, number 11 at number 19.
Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig kung may usapan sa kamag-anak o ibang tao ay kanselahin mo muna dahil wala kang magagawa na iyong gustong mangyayari. Sa pamilya muna ang mahabang oras na iyong gawin, dahil sila ang magbibigay ng swerte sa iyong mga plano na para makagawa ka ng maayos sa mga gustong magawa sa buong linggo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ay may pahiwatig na may tulong na financial na suporta, at pwedeng sa mga magpapadala ay sa pagkain, na magpapasaya sa tahanan dahil ang mga nagmamahal sa iyo ay lagi kang naaalala. May pinapahiwatig na Tuesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, ngayong araw sa lahat ng oras ay maging mapagpasensya at malambing sa minamahal, para maging masaya ang buong araw at magsidami ang grasya ng pagkakasundo sa pag-iibigan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 17, number 32 at number 20. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may maganda kang enerhiya, kung may mga usapan kang pupuntahan ay gawin, dahil pwede kayo makabuo ng bagong idea, ng pagkakakitaan ang pinapahiwatig, dahil ang magagawa ninyo na isang negosyo, kung matutuloy ay kikita kayo ng maayos, ang pahiwatig ng iyong gabay. Kung may okasyon na gagawin sa tahanan ang dapat ay mga kapamilya, ang magkakasama-sama para walang makakuha ng inyong mga swerte ng pag-asenso. May pinapahiwatig na Saturday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay normal na masaya, walang pahiwatig na problema, ang iiwasan mo lang magpautang sa mga kasama sa trabaho, dahil kukuhanan ka ng swerte. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 17, number 36 at number 25.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay masaya at matalinong kaisipan. Gawin mo ang mga plano mo nang makagawa ka ng magpapasaya sa iyo ngayong araw. Pwedeng umpisa ng bagong pagkakakitaan, at kung may usapan kayo ng pamilya, lalo na sa iyong minamahal, ay gawin ninyo ng mas makabuo kayo ng mga good vibes ng swerte, ang pinapahiwatig sa inyong mga gagawin. At ang isa mong iiwasan ngayong araw, ay ang madali kang maawa, iwasan muna ang taong laging dumadaing sa iyo, at magbibigay lang sa iyo ng bad energy, dapat nalayuan mo na kagad sila. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo, sa magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera kung may naiipon ay huwag kang magbibigay sa pamangkin at mga auntie at uncle ngayong araw, dahil kung magbibigay ka ay pwede kang magkaroon ng mabilisan na gastusan ng hindi mo inaasahan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 19 at number 34 at number 5. Aquarius, pag may schedule kayo ng minamahal na pupuntahan, dapat ay matuloy kayo, dahil maganda ang senyales para sa inyong pupuntahan. May naghihintay na mga swerte na bago ang pahiwatig, ang iiwasan mo lang ay ang madali kang maiinis, dahil baka makapagsalita kang hindi ayon sa iyong pag-uugali, at makagawa ka ng bad energy. Dapat na lumayo ka na kagad pag nakakaramdam na ng pagkainis ang pahiwatig, at pumunta kayo sa bahay ng Diyos, nang mas dumami ang gabay ng swerte ng pag-unlad sa inyong ikakabuhay, sa buong linggo ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pera ay bawal sa iyo ang magpautang at tumulong ngayong araw sa ibang tao, nang wala kang makaaway na tao sa hinaharap. Ang iyong bigyan ng pera ay magulang ng laging kang may swerte sa pagkakaperahan, at ang minamahal kung gustong magbigay, ang pahiwatig. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pagmamahalan ay masaya ang pahiwatig, lalo na kung magkakasabay-sabay kayo sa pagkain sa tahanan, sa pagkain, at laging magkakaroon ng gabay na aalagaan ang bawat kalusugan, at ang inyong kabuhayan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 19, number 24 at number 29. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. May senyales na may bigla ang pwedeng dumating na bisita, basta kausapin mo ng masaya ang iyong aura, dahil pwede kayo magkatulungan sa hinaharap, kung mga bigla ang mga deal na maliitan ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay maganda ang iyong enerhiya sa pamilya kung makakapunta kayo sa bahay ng Diyos, ay pagdami ng good energy na magpapasaya sa pamilya, at kung balak mong magnegosyo ay wala pang aura, na maganda maghintay pa ng tamang panahon. May pinapahiwatig na Saturday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay una ang pamilya na iyong unang mabibigyan, kung gusto mo lang magbigay ng pera, nang lalong gumanda ang bonding ng pagkakaisa sa pagmamahala ng pamilya. Sa trabaho, ang pahiwatig ay iwasan mong malate ng pasok, dahil magbibigay sa iyo ng mahirap na mga gawain, kung late kang makakapasok, at Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 11, number 29 at number 20.